Alam mo ba?
Sugat sa kamay, paa at tagiliran. Ilan lamang ito sa mga natamo ni Hesukristo nang siya'y ipinako sa krus. Alam niyo ba na mayroong isang pari mula Italia na nagkaroon din nito na tinawag na kondisyong stigmata? Siya si Padre Pio, o mas kilala bilang Pio ng Pietrelcina. Sa koleksyon ng kanyang mga naisulat na liham noong March 21, 1912, nakasaad na hindi na raw niya ikinagulat ang pagkakaroon nito, lalo pat nakita na raw niya sa kanyang mga pangitain na mararanasan niya rin ang hirap na dinanas ni Hesukristo. Matagal itong inimbestigahan ng Simbahang Katoliko at kalaunay kinilala ang kondisyon ni Padre Pio bilang patunay ng pagiging banal. Bukod dito, kilala rin siya sa kanyang kakayahan na magpagaling sa may mga karamdaman gaya ng kanyang pagpapanumbalik ng paningin ng isang batang babaeng bulag. Kaya rin daw ni Padre Pio na mag-bilocate o magpakita sa dalawang lugar ng sabay. Marami naman ang nagpatotoo nito. May ilan nga raw na nakakasalubong siya sa ibang bansa kahit pa siya'y nasa simbahan lamang sa Italia. May kakayahan din daw si Padre Pio na makita ang hinaharap, dahilan para makapagbigay siya ng payo at mga babala. Isa raw sa mga nakatanggap nito si Father Karol Joseph Wojtyła na kalaunay nakilala bilang Pope John Paul II. Dahil nga sa kanyang mga abilidad, June 16, 2002, kinilala si Father Pio bilang isang santo ng Simbahang Katoliko. Dahil sa malubhang sakit, pumanaw naman siya sa edad na 81 noong September 23, 1968. Ito na rin ang araw ng taunang paggunita ng Feast Day of Padre Pio. Ngayon, alam mo na!